Okay. Tayo mga lodi sa spot. Sana makarami tayo. Tayo tayo ng maliliit. Okay. May mga sasakyan. Wow, ay. Bisugo mga lodi. Oh. Yan, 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 yan ang huli natin mga lodi. Oh. Yan, good morning, good morning mga lodi. Sa Friday morning, yan. Magpi-fishing adventure muli tayo. <laughs> Ayun, nabubulol na tayo. Fishing adventure yan. Okay, solo muli tayo. Ayan. Okay, let's go, let's go, let's go! Okay. Punta na tayo mga lodi sa spot. Sana makarami tayo ng huli. Yan, okay. Siyempre. Okay. Go, go, let's go! So yan, mga lodi, andito na tayo sa spot. Yan. Uh, marami rin tayo kasama mga bangka dito. Yan. Tsaka doon. Okay. Ihulog na natin ang ating pinaka. Ihulog na natin ang pinaka sao natin, sagal sa lalak para mahina yung anod natin. Okay? Yeah. Sana makarami tayo mga lodi.
So yan mga lodi. Let's go, let's go, let's go. Sana makarami tayo ng huli. Shoutout nga pala sa Bangkang Pukot, Daniel Joshua, Parindane. Tsaka sa mga crew. Okay, shoutout sa inyong lahat. God bless sa inyong lahat. Sana ay magtuloy-tuloy ang inyong panghuhuli. At uh, sana ako'y makahuli rin ng marami. Okay. Yan, as usual, hipon pa rin ang ating pain. So yan, magpapain na tayo ng hipon. Okay, as usual, hipon pa rin ang ating pain. Dahil yan talaga ang kinakain ng isda dito sa amin. Sosyal ang mga isda dito sa amin mga lodi. Yan, okay. Magba maghuhulog na tayo ng ating pamingwit. Okay. Sana'y makahagip agad. Yun, maganda. Walang agos. Sana makakuha agad tayo ng maganda. Okay, nasa mga twenty feet tayo mga lodi. May first catch tayo. Wow, nice. Bisugo mga lodi. First catch natin. Yan, bisugo. Sana magtuloy-tuloy mga lodi. Buhay na buhay mga lodi. Oh, ang bisugo. Napakasarap niyan. Okay. Mga lodi, second catch natin. Wow. Getty. <laughs> Yeah. Okay. Getty pang ihaw. Shout out sa inay. Paborito niya ito. Okay, na. Okay. Tingnan natin mga lodi kung ano yung sumunod nating huli.
Okay. <laughs> Pang-ihaw na naman. <laughs> Nadaanan natin ang bahay ng pigitan, mga lodi. Ayun. <laughs> Ay, hindi. Ah, iba mga lodi. Okay. Lapo naman tayo ngayon. Yan. Sabi ko, masakit maka. Yun. Yan. Ano kaya itong huli natin? Another catch. Another catch mga lodi. Uhu. Nice catch mga lodi. Lapo again. Okay. Yun. Yun mga lodi. Lapo. May pahigit ulit tayo mga lodi. Yan. Wow. Malaking pang-ihaw ito. Malaman ito mga lodi. <laughs> Yan mga lodi. Dalawang ulpot. Okay. Isa. Okay. Dalawa. Okay. Ayan mga lodi. Ang ating nahuli na. Oh. Okay. Another catch. Okay, lapo ulit. Yun. Another catch, mga lodi. Yes. Bisugo again mga lods. Yan. Mga lodi. Nag-uubos na lang tayo ng pamain. Yan. Yan dito sa pigitan. Paborito ni inay. Na pang-ihaw. Yan. Pupunuin natin yan mga lodi.
<laughs> Okay. Yo mga lodi. Time check tayo, one thirty na ng hapon. Uuwi na tayo. Yan. Okay na rin naman. May pang-ulam na tayo. Yun. Oh, puro pigit. Okay. Yon. Okay, let's go, let's go, let's go. Going home. Okay mga lodi. Yan. Going home na tayo. Going home. Thank you Lord. May ulam rin tayo. May blessing rin pa rin tayo. Yan. Okay, let's go, let's go, let's go! Abutin na tayo ng ulan. Uwi na rin tayo. Masakit na rin ang bewang natin. Okay! Yo mga lodi, dito na tayo sa tabi. Oh, bati mo na pare.
Oh, aray. Ang daming huli, oh.
Oh.
Oh, lalaki.
Yan, yan ba, yan ang huli natin mga lodi ah.
Ay, huwag ko muna.
Ayun. Oh.
Akin magpapalit pa ng internet. Pare.
Okay, pare, thank you. Okay, thank you, thank you for always watching.